Jose Manalo may pahaging daw na banat. Para kaya ito kay Anjo? Eat Bulaga at TV5 muling kinilala. Panalo na naman. Talaga namang isang bagong pagkilala na naman ang natanggap ng TV5 Kapatid Network ngayong 2025, na kung saan ay kinilala nga dito ang Eat Bulaga at iba pang mga kapatid shows, na bagong pagkilala nga mula sa Net Makabata Star 2025, para sa isang bagong Anak TV Seal Awards. Sa katunayan nga, ay yan nga ang makikita sa isang Facebook post ng TV5, noong November 29, 2025, na kung saan ay makikita nga ang pagpapasalamat dito ng TV5 Kapatid Network, para sa muling pagkilala na ito sa mga kapatid shows. Na mababasa nga dito na, kabataan ang inspirasyon namin para magpatuloy. Nagpapasalamat ang TV5 Network sa pagkilala ng Net Makabata Star 2025, sa mga kapatid programs na nakatanggap ng Anak TV Seal Awardee. Salamat sa walang patid na suporta, kapatid. Na kung saan, ay muli ngang kinilala bilang awardee at nabigyan ng Anak TV Seal dito ang Eat Bulaga. Good Morning Kapatid. The Pers Family. Padyak Princess. Ang Himala ni Niño. At iba pa ngang mga shows na napapanood sa TV5. Na mga shows nga ng TV5 na pinipiling panoorin ng mga kabataang Pinoy. Kaya naman ay mababasa nga dito ang mga naging reaksyon at pagbati ng mga netizens sa Eat Bulaga at TV5. Na matatandaang noong nakaraang taon lang 2024, ay kinilala din nga ang Eat Bulaga, at nabigyan din ng Anak TV Seal Awards, pero hindi nga lang ang Eat Bulaga ang kinilala noon, dahil kinilala din noon si The Bark Ads Main, para naman sa Anak TV Makabata Awardee.
Hindi pa nga natatapos dyan, dahil dapat namang abangan at kilalanin sa December 2, 2025, ang iba pang mga Anak TV Seal Awardees. Na mababasa nga yan mismo sa Facebook post mula sa Anak TV, na mababasa ngang, "The countdown has begun. Get ready to celebrate the Net Makabata Star Awardees of 2025. This year, we're shining the spotlight on a stellar lineup of influencers who continue to inspire with their creativity, impact, and positive presence online." Na gaya nga ng napag-usapan natin kanina, ay matatanda ang kinilala noon si The Bark Ads Main sa Anak TV Makabata Awardee noong 2024. At binigyan naman ng Anak TV Seal ang Eat Bulaga noon ding 2024. Napatunay nga na mas pinipili ng mga kabataang Pinoy ang Eat Bulaga at iba pang mga kapatid shows. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, isang request na naman ng mga Dabarkads at mga ka-highlights natin, ang pag-uusapan natin ngayon. Na mga nag-message nga sa ating Facebook page, at nag-request na pag-usapan natin ito. Na patungkol nga sa sinasabi nilang tila pahaging daw ni Mayor Jose. Na kung saan ay maraming ang mga natuwa kay Mayor Jose Manalo, nang may sabihin nga ito sa Eat Bulaga, patungkol sa nakaraan na hindi na nga daw dapat balikan. Na kahit nga wala namang nabanggit na pangalan dito si Mayor Jose, ay maraming ang mga netizens ang natuwa dito, at sinabi ngang tila pahaging nga daw ito sa isang tao, na hanggang ngayon nga ay hindi pa rin makamove on sa nakaraan, na marahil ay alam nyo na nga kung sino mga Dabarkads, kapatid at mga ka-highlights ang tinutukoy nila dito. Nagsimula nga yan sa segment na Sugod Bahay ng Eat Bulaga, pagkatapos nang may mapag-usapan sila sa barangay na patungkol nga sa nakaraan, at matagal nang nangyari, at sabihin ni Mayor Jose ang salitang "past is past" ng ilang mga ulit, hanggang sa kumanta na nga ito ng kantang Pangpasko, na Pasko na Naman.
Pero, tandaan na walang nabanggit na pangalan, o sinabi dito si Mayor Jose, dahil nabanggit nga lang ito bigla ni Mayor Jose, dahil nga sa nabunot ni Bossing na lucky winner, at mapag-usapan ng kwento ng buhay nito, pero matagal na nga itong nangyari. Na kung saan ay bigla ngang sinabi dito ni Mayor Jose ang salitang matagal na, at past is past. Pero kung ang mga netizens ang tatanungin, ay tila saktong-sakto nga daw ito sa dating Dabarkads na si Anjo, na isang tao nga daw na hindi makamove on sa nakaraan, at binabalikan pa rin ang mga nakaraan na natapos na. Na ayon pa nga sa ilang comments, ay tila napansin din daw ito ni Mayor Jose, kaya naman ay iniba daw nito ang sinabi niya at ginawang kanta. Pero, gaya nga ng lagi nating sinasabi mga Dabarkads, kapatid at mga ka-highlights, ay kayo na nga lang ang humusga dito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?